Matapos manalo ng anim sa kanilang unang pitong laro pagkatapos ng All-Star break, mga idol, ang Golden State Warriors ay nasa magandang posisyon ngayon upang makapasok sa playoffs. Target nilang makuha ang top six seed sa Western Conference at maiwasan ang play-in tournament. Pinuri naman ni Coach Steve Kerr at ni Stephen Curry ang kanilang tagumpay dahil sa kanilang matinding depensa, solidong team play at pagbawas ng mga turnovers. Sa tulong ni Jimmy Butler sa depensa, mas mabilis at mas epektibo ang laro ng Warriors ngayon. So mga idol, ano nga dapat ang gawin ng Warriors para makapasok sa playoffs at maiwasan ang play-in tournament? Una, kailangan nilang manalo ng siyam mula sa mga susunod na labing apat na laro laban sa mga hindi kalakasan na team tulad ng Portland Trail Blazers at Detroit Pistons at Sacramento Kings. Pangalawa mga idol, kailangan din nilang manalo sa mga key matchups laban sa mga top teams. Kailangan nilang talunin ang mga koponan tulad ng Denver Nuggets, Milwaukee Bucks at Houston Rockets para makuha talaga ang top six seed. Kailangan din nila mga idol iwasan ang pagkatalo sa mga low-rank teams. Hindi din sila pwedeng magpabaya at magkamali laban sa mga teams tulad ng Brooklyn Nets, Toronto Raptors at San Antonio Spurs. Sa panghuli mga idol, kailangan nilang mag-focus sa solid nilang depensa at kailangan nilang magbawas sa mga turnovers. Ang strategy ito ang nagbigay sa kanila ng tagumpay sa mga nakaraang laro, kaya mahalagang manatili sila dito. Sa madaling salita mga idol, kung magpapatuloy ang Warriors sa kanilang magandang laro at maiiwasan ang mga mahalagang pagkatalo, malaki ang tsansa nilang makapasok sa top six ng Western Conference at makaiwas sa play-in tournament.